Hashtag Roman Empire, umahon sa dagat. Hayop na six six six, aahon sa dagat. Gusto nyo bang makaalam pa ng impormasyon tungkol sa hayop na hari na six six six? Hmm? Alam nyo, mga kababayan, kung gusto nyo rin pong matuto ng Biblia, base sa karanasan ko, ay dapat mahalin nyo po ang Biblia, ang salita ng Diyos, para mahalin din kayo ng salita ng Diyos. Alam nyo ba kung sino ang verbo o salita ng Diyos? Hmm? Si Kristo po yun. At kung mahal nyo si Kristo, ay tutuparin nyo rin ang kautusan niya, yung Ebanghelyo. Hindi po yung sampung utos, dahil hindi po kautusan ni Kristo yung Ten Commandments. Eh si Kristo ang kinatataguan ng lahat ng mga karunungan at kaalaman eh. At kung mahal kayo ni Kristo, dahil minamahal niyo siya na salita ng Diyos, posible ba na ipaunawa niya sa inyo ang malalalim na mga bagay ng Diyos sa Biblia? Hmm? Siyempre, posible yun. Isusugo niya lang ang Espiritu Santo eh, para ituro sa inyo yung mga hiwaga sa Biblia. May inumpisahan na ako eh, tungkol sa pitong ulo ng hayop na six six six, kung sino-sino yon. Pero hindi ko na muna tinapos. Medyo matindi kasi yun eh. Mahirap maisip yon o masolve basta-basta ng mga tao. Kaya parang nanghihinayang pa akong sabihin o ipaalam. Eto na lang muna, medyo mababaw-babaw pa ito eh. Yung tungkol sa pag-ahon ng hayop na six six six. Gusto nyo bang malaman kung bakit ang sabi sa Biblia ay umahon o aahon sa kalaliman yung hayop na six six six? At ano ang kahulugan ng kalaliman? Hmm? Ang ibig sabihin po ng kalaliman ay dagat yon. Kasi ang dagat ay malalim yun eh. Di ba? Huwag po kayong mag-alala. May talata nun na ang dagat ay tinatawag sa Biblia na kalaliman. At ang dahilan kung bakit sa kalaliman o dagat aahon yung hayop na six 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 ay dahil sungay yon o hari ng Roman Empire na ikaapat na hayop na umahon sa dagat ayon sa aklat ni Daniel eh.
Nagpapakita yon ng kaugnayan niya sa Roman Empire at nire-represent niya yon. Kaya mahirap nang mapamalian na sa Roman Empire talaga manggagaling yung hayop na hari na yon na six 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 eh. Gets? Basa Biblia. Juan fourteen twenty-one. Ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga yaon ay siyang umiibig sa akin. At ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama, at siya'y iibigin ko, at ako'y magpapakahayag sa kanya. Awit one nineteen, ninety-seven hanggang ninety-eight. O gaanong iniibig ko ang iyong kautusan, siya kong gunita buong araw. Pinarunong ako kaysa aking mga kaaway ng iyong mga utos, sapagkat mga laging sumasa akin. Kolosas two, two hanggang tres. Upang mga aliw ang kanilang mga puso sa kanilang pagkakalakip sa pag-ibig at sa lahat ng mga kayamanan ng lubos na katiwasayan ng pagkaunawa, upang makilala nila ang hiwaga ng Diyos sa makatuwid bagay si Kristo, na siyang kinatataguan ng lahat ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman. Apokalipsis nineteen trese. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. Unang Korinto two nine hanggang ten. Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Juan fourteen twenty-six. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalaala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi.
Apokalipsis onse siyete. At pagka natapos nila ang kanilang patotoo, ang hayop na umahon mula sa kalaliman ay babaka sa kanila at pagtatagumpayan sila at sila'y papatayin. Isaiah fifty-one diyes. Hindi baga ikaw ang tumuyo sa dagat, sa tubig ng malaking kalaliman, na iyong pinapaging daan ang kalaliman ng dagat upang daanan ng natubos? Daniel siyete dos hanggang tres, siyete. Si Daniel ay nagsalita at nagsabi, may nakita ako sa aking pangitain sa kinagabihan, at narito, ang apat na hangin ng langit ay nagsisihihip sa malaking dagat, at apat na malaking hayop na magkakaiba ay nagsiahon mula sa dagat. Pagkatapos nito'y may nakita ako sa pangitain sa gabi, at narito, ang ikaapat na hayop, kakilakilabot at makapangyarihan, at totoong malakas, at may malaking mga ngiping bakal, nananakmal at lumuluray, at niyuyurakan ng kanyang mga paa ang nalabi, at kaiba sa lahat na hayop na una sa kanya, at siya'y may sampung sungay. Apokalipsis trese uno, eighteen. At siya'y tumayo sa buhanginan ng dagat, at nakita ko ang isang hayop na umaahon sa dagat, na may sampung sungay at pitong ulo, at sa kanilang mga sungay ay may sampung diadema, at sa kanyang mga ulo ay mga pangalan ng kapusungan. Dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao. At ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim.